Hello mga kamama! Happy Sunday! Welcome back to my vlog! Today, itatanim ko yung ibinigay ng kapitbahay natin na spring onion. Bali, ano siya, perennial. Bali, pag winter, madadry siya. Pero yung root niya, buhay pa rin. And then pag spring, bubukad uli yung mga dahon niya. So, para hindi na daw ako bumili ng bumili sa palengke or sa dyan, sa mga groceries ng spring onion. So, ipapakita ko sa inyo muna yung aking niluto. So, nagluto tayo ng pananghalian na pompano at hasa-hasa. And then, nagluto din tayo ng tawag dito, ah, paksiw na tulingan. Yan, nilagyan natin ng talong, sili, at kamatis. Bali, kinamatisan din. Parang ganon. So, yan yung ating pananghalian for today. Ah, so, yan, eh, tanim na natin yung binigay ng kapitbahay ko. Mag-bonnet nga tayo kasi medyo malamig pa. Umulan kagabi. So, ayan. Tanim natin yung binigay ng kapitbahay natin na spring onion. Spring onion yun. Kasi, yun yun. <laughs> Spring onion yun mga kamama. Hindi pa po natin nabubungkal yung ating garden. Pero yung spring onion, nilagyan ko na ng hukay dito. Bale, ito yung binigay ng kapitbahay natin. Yan daw ay bubulaklak. And then pag bumulaklak, yung mag, bali magpo-pollinate siya. Kung baga, yung bulaklak niya, yung mga may seed-seed yung bulaklak, pag daw nahulog sa lupa, yun daw ay sisibol uli. Kaya dadami. So yan, pag ito lang itinanim mo, dadami yan. Magkakaroon ng mga anak-anak sa paligid. So yan, magdig tayo dito. Dito ang nilagay kong ano. Ito dito na lang natin itanim. Yan, dito. Kasi yung mahabang ano na yan, eh, tataniman natin yan ng kalubasa, kamatis at potato. At saka beans, mga kamama. So ito dito na lang natin itanim. Nako, may damo pa. So yan. Yan, manganganak daw yan. Dadami. Eh, mahilig akong maglagay niyan sa mga sabaw-sabaw. Lalo na pag nagpapapaitan ako, yung mga sinanglaw. Gusto ko mayroong dahon ng sibuyas. Sibuyas na maliliit. Ewan ko kung yun, ito ba yun? Tingnan natin. Di ba?
So, yan. Mabuhay ka, kaibigan. Maano to? Ma strong siya kasi madami siyang ugat. Okay. So, yan. Naitanim na natin. Thank you sa kapitbahay ko. Yan, madami kasi siyang, yan yung kapitbahay ko na yan. So, yan, wala pang tanim yung garden natin kasi baka next week siguro pwede na akong magtanim. Marami na tayong napasibol na itatanim natin mga kamama. Bali, mayroon tayong kamatis. Ah, ay, by the way, mga ito nga pala <laughs> yung spring onion din na binibili ko sa T N T. So, syempre may ugat siya. Yan. Ini, naisipan ko ilagay dito sa aking baso na maliit or cup. Humaba siya ng humaba ngayon. Pag may paglalagyan ako, gugupitin ko lang siya. Then, so tubo ulit siya ng tutubo. Ang haba na dati nung nilagay ko dito, ganito lang siya, oh. Humaba na, nanganganak na siya. Yung may bago na naman, oh. Ito naman yung isang to. Yun yung galing sa bigay ng kapitbahay natin. Minix ko siya. Oh, yan, oh, huma- ang haba na ng naiano niya, oh. Ito naman yung binili ko sa T N T. So, yan, pinagsama ko, pareha silang lumalaki na. Humahaba, nakakuha na ko ng tatlong piraso. Nilagay ko sa sabaw na isda. So, diyan ka lang muna. Okay pala yung ganun. Wow! Ang pananghalian namin. So, yun, ipapakita ko sa inyo mga kamama yung ating ano, yung ating mga pinunla na itatanim. Yan, ang ating pinunla. Bali, nasa loob siya ng bahay. Kasi nga po, hindi pa pwede sa labas. Mamamatay sila. Bali, itong pipino na to, nakapagpunla na ako. Ganito na rin siya kahaba. One time, inilabas ko, pinainitan ko. Ala, nung umaga, lantutay, patay lahat. So, nagtanim uli ako. Yan, sumibol na ulit. So, ito to, nasaan ba yung mga luma niya na namatay? Nabulok na yata. So, yan yung ating pipino. Ito naman yung, ito nga, kasamahan nung inilabas ko, namatay siya, oh. Nakita nyo, namatay. Isang araw ko lang, hindi ko siguro mga three hours ko lang inilabas. Mahangin at malamig eh. Pero hindi naman to namatay. Ito naman, yun, naglantutay siya. Bali, ito naman kalubasa. Medyo strong pala yung kalubasa. Pero itong pipino, lantutay, patay lahat. Ito, bagong tanim ko na to. So, ito kalubasa din mga kamama. I think ready to transplant na to. Kasi ang haba na ng ano niya, oh. Tapos ito yung additional ko na punla na kamatis. From our garden din to, yung kamatis na pinunla natin. Yan, at ang sili.
Bell pepper. Ay, hindi ko matanda kung bell pepper to o jalapeno or jalapeno. Ito nga po pala ang aking pinunlang mga kamatis. Malalaki na. From our garden po yan. Yung mga kamatis. And then, ito, ready ready na po i-transplant. Itong aking ano. Ito talaga, pinunla ko din talaga dun sa yung bunga ng kalubasa natin na pinakamatanda. As, ibig sabihin yung pinakamagulang. Kinuha ko yung buto. At yan, oh, pinatuyo ko. Ito na siya ngayon. So, yan. Hindi na tayo bumili sa, ano, sa Home Depot. Pero bumili tayo ng, sa Home Depot ng, ano ba yun? Sa Home Depot ba ako bumili? Hindi, sa No Frills pala ako bumili ng, yung sa beans natin. Pero itatanim ko yung beans, siguro pag magandang maganda ng panahon, dahil yung beans po, mga kamama, dali naman siyang sumibol. At, ano, five days lang, seven days, malaki na. So, it, ida-direct na lang natin sa lupa yung beans natin. Kamatis talagang kailangan magpunla ako sa loob. Pagka okay-okay na, sana next week okay-okay na talaga. Kasi ng kapitbahay ko, pwede nga raw po ako magtanim ng mga potato ngayon. Pero, wag muna daw yung mga kamatis kasi sa taas siya bumubunga, ang potato ay sa ilalim. So, mamamatay pa daw. So, pwede na daw ako magtanim ng potato. And then, yung mga bumubunga sa ibabaw, hindi pa raw pwede. Kapag daw ang temperatura natin ay nasa positive ten sa gabi, pwede na daw magtanim ng mga kamatis sa labas. Pero kapag walang positive pataas sa gabi, hindi pa daw pwede. Kasi mamamatay daw yung halaman natin. So kapag ka nag-positive na yung gabi natin, eh kasi nga po, talagang paggabi ang lamig. So pag positive na, pag positive ten na po yung ano natin, temperatura natin sa gabi, yon, ilalabas ko na tong ating mga pananim. Kumbaga talagang kiting-kiti na po akong ilabas. <laughs> Kasi ito talaga pwede na. Ito medyo pwede na rin. Yan, pwede na rin yan. Crowded na nga sila kasi malalaki na. Yan, nasa loob ng bahay, nakita nyo naman. Nasa harap lang ng bintanang malaki natin. Ipapakita ko po sa inyo yung kapitbahay ko na nagbigay sa akin ng yun yung spring onion natin. Nagre-ready na siya ng kanyang garden. Yun, dami niyang lupa, oh. Yung orange na mga sako, lupa. Yun, yun yung garden niya. Dami din niyang tanim. Magaganda ng halaman niya. Ayan, oh. Yung marami siyang halaman na perennial. Kaya, bibili lang siya ng konti.
Dito ka. Kita ko nga. Makakain na po kami ni Kabebe, pero si Kapapa po ay nasa work. So yan, nakaready na po yung food natin. Yan. Meron pa po tayong tira-tirang chicken na prito. Yan. So, yung ating isda, mamaya na siguro natin kakainin kasi ang dami naman. Bali mga kamama ito, siguro mamaya na tong hapon. Yan. Para sabay-sabay kami ni Nakapapang kumain. So mga kamama, kain na po tayo. Pero mag-pray muna tayo bago kumain. Yan na, lead the pray.
In the name of the Father, and to the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen. Kain na po tayo mga kamama! Chibuga na! <laughs> Hello! Meron tayong chicken leftover kahapon pa. So, yan. Hmm. Wala ko nga. Dalawa lang po kami, wala si Kapapa. Magsabaw tayo ng sabaw ng tinola. Kumuha tayo ng bagoong. Lagyan ko ng lemon. Sausaw natin to. Hmm, sarap. Kain po tayo. Kain lang po mga kamama. Tapos na po tayong kumain at busog na busog. At magpapahulaw muna. Don't forget to like and subscribe to Kamama Pau Vlogs. Sana lagi tayong masaya, uh, healthy ang ating kalusugan. At yun lang, lagi lang tayong smile, happy, and healthy mga kamama. Bye-bye for now mga kamama. I love you all.